Ya di tagin papabari sen. Nabari ni nira ubos. Ito pat harampas. Ya da makadi kita hagna magmamalon kita. Sana all may mamlonon. Magmamalon. Salamat han nagbari. Waray gihap pag-iha. Madali na mahuman. Mga tanan. Ni shout out tiada. Asit anak primero nga paragbari. Asa nakauna makahuman. Siyempre, kailangan tahin lata. Lata. Lata nga ni waray. Kay gutter kan tagamit yadto mga idol yadto ito ito. So kukuhaan ko it tigmamalon. Kuhaan ta kay para sa buton. Gabi. Gabi good ano? Eh di penlibon. Yada. Siya pain. Pero kay palalayon ko nila pagbari. Bisa pa it. May da hilaw-hilaw. Yada. Pwede pa it. Kay kontreta pag-uuranan. Salamat. Nakisama gihapan panahon. Hinuraw gihap mga idol. Asya ang pakinabuhi didi ha probinsya. Magtanim ng palay, magkatapos magtanim, anihin, gawin bigas, tsaka ibenta para magkapera kami. Gan ganon kami ron. Gam, ganon kami mga paragbari. Hedi nagpapalid na nga ni tiyan nga paragbari. Eh.